Alam mo ba na may dalawang klase ng pagbabayad ng utang? Yung una dito yung tinatawag na snowball method. Yung pangalawa naman yung tinatawag na avalanche method. No? Sa snowball method, uh, basically ginagawa niyan, let's say may tatlo kang credit card na may pagkakautang ka, babayaran mo daw yan monthly, no, ng at least minimum payment. Pagkatapos mo mabayaran niya ng minimum payment, babayaran mo naman dyan yung natitira mong pera, yung credit card na may pinakamaliit kang pagkakautang. No? So ibig sabihin, kung meron kang utang na one hundred pesos dito sa unang credit card, may one thousand ka dito sa pangalawa at meron kang five thousand sa pangatlo, babayaran mo lang daw muna dyan yung una para at least ma-eliminate na yung isang utang mo. So makakaramdam ka dyan kaagad ng small wins kasi at least nakabawas ka na ng isang utang. Ang disadvantage ng ganitong klaseng strategy is pwede ka magbayad ng interest na mas malaki pa, no? Siyempre, di mo alam, di mo tinignan kung ano interest itong mga to eh. Pero ganun pa man, at least naka, na-eliminate mo na yung pinakamababang pagkakautang mo dyan. Dalawa na lang babayaran mo. Yung pangalawa naman yung tinatawag na avalanche method. So basically, ang ginagawa naman ito, ganun din. Kung may tatlo kang pagkakautang, babayaran mo lang daw yan ng minimum payment. After nyan, hahanapin mo naman dyan sa tatlo na yan kung sino yung may pinakamalaking interest at yun ang aatakihin mo at yun ang babayaran mo kagad. So kung may utang kang one hundred dito, may utang kang one thousand dito, may utang kang five thousand dito, at let's say ang interest nito ay twenty-two percent per annum, ito naman ten percent lang, ito five percent. Ito muna yung uunahin mong babayaran or ipa-priority mo. So yung advantage ito, uh, mas makakatipid ka raw sa interest kahit papano, no? So yung disadvantage ito is hindi mo raw kaagad mararamdaman, no, na nakakaubos ka ng utang. Siyempre, hindi mo kaagad, tulad nung kanina, di ba, ineliminate mo kaagad yung isa. So nakaramdam ka na kaagad ng pagbaba ng utang mo. Pero dito, kagandahan dito, long term, no, long term wise, mas better siya kasi uh, mas mababa yung interest na masisingil sa'yo in the future. Guys, kung meron kayo ibang idea tungkol sa pagbabayad ng utang, comment down below para mabasa na yung mga iba nating watcher.